Guys, bumili lang pala ako ng prutas para bukas. Para hindi na ako lalabas. So, nagbili ako ng itong grapes. Konti lang to, maliit lang siya guys. Tapos, hindi na lahat ng prutas yung binili ko guys. Paunti-unti lang. Tapos, itong custard apple. Tatlo lang, tatlong piraso. Tapos, ito namang, uh, instead na ano, no, instead na orange yung bibilhin ko is bumili na lang ako ng dalandan. Ito na lang yung dalandan yung binili ko. Konti lang to guys, pang display ko lang sa table. Ayan siya. Ay, bakit? Tapos may apple. Parang limang piraso lang yata to. Ayan siya. Tapos may apple. So, ganyan lang guys. Oh, nahugasan ko na itong aming uh, prutas. Ganyan lang siya. Konti lang. Ganyan lang siya. May apple lang. Kasi konti lang naman at saka ako lang naman kasi kakain guys. Kaya ganyan, okay na yun guys. Uy, pabongga-bonggahan na pa ba tayo nito guys? <laughs> Real talk na lang. So, ayan. So, yung itong placemat na to guys, Stella siya. So, hindi ko na siya tatanggalin. Ayan. Kasi may green and red na rin siya. Yellow. Lahat na andyan na, pang New Year na talaga siya guys. So, ayan siya. Tapos, meron akong nabiling uh, sticky, sticky rice guys.
Grocery din
Kami guys. So, may nabili akong sticky rice. Ito is gata to. Gata to siya. Magkano to kaya? one hundred. one hundred yung gata. Tapos, plan ko din guys is magputo ako. So, ayan. May molding ako dito. Ito yung sticky rice nila guys. Ang mahal, six hundred guys. Yung pang sushi na ano, na sticky rice guys. Ayan. So, minsan lang to guys sa talang buhay ko <laughs> or sa isang taon mahigit ko guys. Ngayon lang ako ulit maka makakain ng biko. So, magluluto ako guys ng biko. Tapos, plan ko din guys is magluto ng uh, mahablanca. Meron ako ditong whole corn. Mahablanca. Ito naman is, meron, meron sila dito guys, oh, yung Korean noodles. Ito is hindi ko pa to siya na-try. So, itatry ko siya. Tapos, gagawa ulit ako. Itatry ko ulit guys gumawa ng ensaymada. So, ito yung molding na gagamitin ko siya guys. Ito. Anim na piraso lang to. Medyo maka, nakamahalan guys. Kamahalan siya kasi ilan yung isang piraso is fifty-five. Ayan siya guys. So, fifty-five yung isang piraso.
Tapos, meron ditong binili si Indiano guys na ano, na, ano ba ito? Mascobado. So, perfect talaga ito guys. Ito. So, siguro ngayon guys, gagawin ko na ngayon ito. Para konti na lang akong gagawin bukas. Kasi ako lang naman magluluto. Hindi din naman alam ni Indiano to kung paano lutuin. So, merong may nabili dito si Indiano na mascobado. Ayan, mascobado din ito. Lahat mascobado. Tapos, brown sugar. Tapos, white sugar. Kasi gagawa din ako guys ng ensaymada. Tingnan ko ha. Tapos gagawa din ako ng para bukas is yung turon. Tapos magbibihon ako. Try ko guys. Pero kailangan ko tumaluto yung ito na para hindi siya masira. Kasi bumili na kasi ako ng gata. Pwede naman siguro ito i-freezer muna. Pero kapag bukas pa kasi ako magluluto guys, mapapagod ba ako? Hindi ko na siya ma-feel. So lulutuin ko na siya ngayon. Bago ako sasabak sa ano, bago ako sasabak sa lutuan guys, is kakain muna ako. So kakain ako ng bihon. Ay, hindi to siya guys, bihon. Yung sotanghon na dry to siya guys. Parang bihon siya. Pero parang kinulay, parang kinulayan ko lang siya, di ba? Ayan siya guys, yung niluto ko kanina. So, mapapagod ako kasi ako lang talaga mag-isa yung magluluto nito guys ng biko mamaya. Kaya kakain muna ako. Parang dinner na to guys. So, kain tayo. Guys, hindi ko alam kung uubusin ko ba itong sticky rice na lutuin. Haluan ko na lang kaya ng, or hatiin ko lang, haluan ko lang siya ng konting, ano, ng konting bigas na normal. Hindi ko alam kasi kung gaano siya ka-sticky ito. At saka ako lang din naman kasi kakain guys. Hindi ko sure kung kakain ba yung asawa ko. So ngayon guys, bubuksan natin. So ito na nga guys, bubuksan na natin siya. Pero dalawang, dalawang gata kasi guys yung binili ko. Ayan. Ito siya guys, oh. So kailangan pa natin to siya isaing, diba? Sana nga sticky rice talaga to siya guys. Baka mamaya hindi to sticky rice. Pero nakalagay dito guys, oh. Sushi rice. Perfectly sticky. Short grain. Simply food. Tingnan natin guys. Ayan. Galing ano pa siya yata to ah. Galing Japan. Sample Japan. Ayan. Ayun. Haluan ko kaya to siya ng normal na rice guys, no? Pwede din naman kaya yata to. Haluan ko siya ng normal, normal na rice. Konti lang siguro ihalo ko guys.
Baka pumalpak pa siya guys, no, kung ihalo ko. Ayan siya. Ayan yung rice nila guys. Hindi, okay na to siguro guys. Kasi aalsa pa naman to, diba? Aalsa pa naman to siya kapag, ano, kapag lulutuin ko. So, hugasan ko lang ito guys. So, huhugasan ko lang siya guys, no. Madami din pala. Madami na, madami na din siya pag nahugasan. Maubos ko kaya to kain? <laughs> Sana hindi ko masayang to, no? Mas maganda to sana kung ilulutuin ko siya sa rice cooker, no? Kasi hindi ko alam, hindi ko alam kasi paano lutuin ito guys sa ano, sa pressure cooker. Kasi pressure cooker kasi meron kami guys. So hindi ko alam kung paano to siya lutuin sa pressure cooker ba. Madami yata to guys. Ay ay, mali na naman ako guys. Pagalitan na naman ako nito. Mukhang marami siya. Guys, yung ending is dito ko na lang talaga siya guys nilagay sa pressure cooker kasi hindi siya mag magkasya sa isang kaldero namin. So, ayan yung isang pressure cooker. Ito naman kasi yung sticky rice is hindi naman masyadong maalsa, di ba guys? So, sana hindi ako magkamali guys, no? Sinukat ko na rin naman ito. So, lulutuin na natin siya. Hindi ko alam guys kung magkasya ba itong niyog. Dalawang niyog to eh. Isang buko, dalawang bu, dalawang niyog ito yung binili ko guys at pinakayod ko. So hindi ko alam kung magkasya ito guys kasi isang kilo yung bigas or yung sticky rice guys na nabili ko. Tingnan natin, sana hindi ako magkamali. So guys, itong gata na to guys is natanggalan ko na siya ng katas. So ngayon, ida-dry ko lang to kasi sabi ni Indiano is hindi ko daw siya itatapon guys kasi baka gagawin niyang lado. Kasi dito kasi sa India guys is ginagamit din nila ito. Ito. Kasi one time, nagbili man ako ng gata guys, tapos tinapon ko ito. Sabi niya, bakit mo tinapon yan? Sabi niya, ang sayang naman.
So, ginagawa nila nito guys, lado. Dessert yun siya guys, yung lado na yun. Tapos, hinahaluan nila ng gatas. Malinamnam siya na may pagka-something. So, ngayon, ida-dry ko lang to siya guys. Hindi ko siya itatapon. Dalawa ito. So, ida-dry ko lang siya. Hindi ko siya itatapon kasi gusto niyang uh, lutuin. May gagawin yata siya dito guys. Masarap yung ano nila guys, yung gata nila guys. Parang alam nyo yung gata guys na, or gatas guys, na mataba na gatas guys. Masebo siya guys. Ayan oh, yung mantika sa kamay ko guys. Namamantika siya. So ito na guys yung nagawa ko. Ayan na yung nagawa ko. Yung parang gatas siya guys. Tingnan nyo oh. Parang gatas siya na may taba din yung, alam mo yung mantika niya, yung coconut oil niya talaga is andyan. Sobrang ano, sobrang mamantika siya. So try natin guys kapag naluto ko na ito. So i-continue ko to guys sa susunod na vlog ko guys kasi medyo mahaba na to siya. So ayun lang guys. Abangan yung ating biko. First time ko magbiko dito sa India guys.